Okay mga ka-journey, dito tayo. Tayo boboto sa national election ng New Zealand. Okay, so yan naman ganong pila. Actually, one week ang botohan dito. Today is the last day ng pagboto. So madali lang naman pagboto. Ayan, may libre pa yatang sausage sizzles. Ewan ko lang. Ayan, pila po tayo dito. Okay, so ganito lang pagboto rito. Wala kang isusulat na kahit ano. Halos pipili ka lang ng party. Then yung pinaka-representative ng isang party. So yan lang. Dalawa lang iboboto mo. Party, tsaka yung representative ng party for your ano, region. Okay, so it's time for sausage sizzles. So ayan, ganun lang po ang pagboto. Tapos na. So pipili ka lang ng isang partido tsaka isang representative sa iyong region. So dalawang tick, dalawang checkbox lang <laughs> ititik. Yun na yung boto. So party vote po dito. Kumbaga pag binoto mo yung partido, lahat na. Kung sino yung pinaka prime minister nila, tsaka lahat ng mga M Ps na representative. Then, tsaka isang representative lang sa iyong mismong region. So dalawang tick. Okay, so merienda time na. Yung tinatawag na sausage sizzles. So ang ganda ng puno ng avocado, ang daming bunga. Itik na itik. So dito po nag-aaral yung aking bunsong anak na babae. Ito po yung school niya. So, maganda naman yung school niya. Maluwag, may playground, bago yung mga facilities. No, ang daming bunga ng avocado. Mahal pa naman isa niyan, one dollar. Ah, uwi na tayo. Ka-journey, ito na po ang resulta ng halalan dito sa New Zealand. At nanalo po ang National Party. At natalo na ang kasalukuyang incumbent na Labor Party. So ayan, medyo yan lang po ang naglaban-laban at nanalo po ang National. Actually, ang binoto ko <laughs> ay National. So, yay! Panalo po.
Country, this great country, you have reached for hope and you have voted for change.